Morning, good morning mga kapatsam. Ako'y magluluto ng adobo. Asin muna yan nilagay ko sa kawali kasi bawasan ko muna ito ng mantika. Yung mga excess niya. Nilagyan ko ng asin para hindi siya didikit sa kawali. Bawasan ko muna yan ng ano, yung mga excess, excess na mantika kasi yan yung lagyan ko ng oil. Continue lang natin yung pahigaan. Yan, ganyan lang yan. Pahigaan natin. Ay! Ayan. O, diba? Maglagay na tayo ng bawang. Ilagay na natin itong sibuyas. Ayan. Kailangan maraming sibuyas. Ganyan muna. Haluin na natin yan. Ngayon, lagyan na natin ng toyo sa ating pampalasa. Toyo muna. Ayan. Lagyan ko na yan ng tubig kasi gusto kong palambutin muna ang ating karne. Nakaready na ang ating sitaw kalabasa. Lakas ng ulan, no? Babawasan natin, palambutin lang natin yung karne. Ayan na, konti na lang sabaw at lumambot ang ating karne. Ilagay ko na ang ating sitaw kalabasa. Ganyan magluto si Kapatsam. Ito yung version ko. Kanya-kanya tayong version paano magluluto ng ginisang karne, sitaw, kalabasa. Then, takpan muna natin ng ilang minuto para maluto yung gulay. Tingnan nga natin, paghalo-haloin muna natin. Yan. Masarap kasi may sabaw din. Pero hindi pa masyado luto ang gulay. Kasi gusto ko sa gulay talagang ano, lutong-luto. Yan, konti na lang, luto na. Konting ano na lang. Bye mga kapatsam. Thank you for watching. Subscribe my YouTube channel.